Sa mga new model na XRM FI. So yung parang CRF yung ulo. So sa mga baguhan pa, sa mga wala pa masyadong alam about sa motor, ganun, baka mabigla kayo na mawala yung power ng panel ninyo. So yung dashboard, yung pagkita ng ilang speed yung takbo mo doon. Basta pag nawala yon, ang gawin nyo muna doon, mga boss, makinig kayo. Sheesh. Gawin nyo muna doon, lalo pag nasa 5K odo, gano'n, 1K odo. Meron kasi yung gano'n eh, biglang mawawala. Subukan ko na rin yon, experience ko sa akin. So, check nyo muna, busina, yan. Tapos yung signal light. Kung meron yon, ibig sabihin malakas yung battery mo. Yan. Ang gawin mo muna, punta ka muna sa battery, tignan mo yung fuse doon, may fuse doon. Tignan mo yung fuse, di ko alam, dalawa o tatlo yung fuse doon. Tignan mo yon, check mo kung pumutok. So, ang gawin mo doon, basta magkadikit yon, pag naghiwalay, ibig sabihin, pumutok. O, yun. So, may backup fuse yon sa may takip. Punta kayo doon sa takip ng battery, may dalawang fuse doon. Tignan mo yung number doon sa fuse. Yun yung isalpak mo. Kung yung red, yung red, red 10, number 10. Yun lang. Ganun lang ka-basic. Kaya masyadong pumunta-punta sa shop. <laughs> Madali lang naman kasi. Saka lang kayo pupunta sa shop pag talagang hindi nyo na kaya. Ibig sabihin na sa ano na yun, makina. Madali-dali lang yun. Tapos isa pa, pag nawawalan kayo ng mga, sample lang, yung mga ilaw-ilaw lang, sabihin lang natin na wala yung sa panel mo, yung ilaw ng neutral, na wala yung ilaw ng sa number, yung primary, ay, primary, yung segunda, tercera, ganon, yung mga ilaw-ilaw doon. Tawag doon, peanut bulb. Mag-search lang kayo sa Shopee, peanut bulb for XRM. Ayun, magpakita na yon. Ang gawin mo lang doon, baklasin mo yung head. Dalawang tornilyo lang yon. Tapos, doon sa likod nun ng panel nun, tanggal-tanggalin nyo lang yon. Madali lang yon. Huwag kayong kabahan doon. Walang masisira doon. Basta hilain nyo lang ganon. Tapos, siyempre, gamit utak, on nyo para makita nyo sa first, makita nyo talaga yung kung napundi lang yung ano, peanut bulb. Salpakan mo lang ng, ay, gawin mo muna, salpak muna saka mo i-on. Tapos pag umilaw na, pwede mo na isalpak ulit. Yun, kasi gawin mo doon kasi kailangan mo i-try kasi mamaya baliktad. Yun lang mga basic doon, huwag masyadong punta-punta sa shop. Hindi na kailangan yun, man. Pew! Pero magpalakas kayo, sa shop kayo pumunta. Pero tignan nyo lang sa mekanikong trusted talaga, yung may experience na talaga. Hindi yung hula-hula. <laughs> Madaming mga ganun eh. Madami akong nakilala noon na ganun. Natawa na lang ako kasi, yun nga, nagmamagaling. Pero wala. Pero ngayon, ano na siya, expert. Magaling na siya. <laughs> Tawa lang ako dun. Ayun, mga boss. Sheesh.